Happy Halloween mga idol! For today's video nga mga idol ay gagawa tayo ng binutong mga idol. Kung taga Bicol ka mga idol, alam mo yung binutong. Ano kaya yun mga idol? Mas maganda nga sana mga idol yung talbo sana para medyo maganda yung
Pagkakagawa ng suman natin.
So bali mga idol eh, kinukuha ko lang po yung pinakadulo ng dahon ng saging mga idol. Kasi yun po ang kailangan natin para sa ating binutong.
Eh.
Ano mga idol, meron na ba kayong idea kung ano ang binutong?
Anong nag
Paapoy na nga rin tayo mga idol, gawa ng iinitin natin yung dahon mga idol para hindi siya mabubutas. So okay na to mga idol, heto na. Ito na yung nakuha natin mga dahon mga idol.
so
Bali mga idol, iinitin ko lang siya mga idol para hindi siya mabubutas. So bali mamaya kasi mga idol, ganyan natin ilalagay yung malagkit, isang baso at isang basong gata rin mga idol. Kaya kailangan hindi siya butas mga idol.
hel
Heto na nga mga idol yung sinasabi kong malagkit at ilalagay muna natin sa planggana mga idol para matuyo siya mga idol.
pag
Pagkatapos nga niya mga idol na nagpiga na tayo ng gata mga idol para ilagay mamaya sa malagkit mga idol.
mas
Masarap kasi mga idol pag maraming gata kasi malilamnam to mga idol, parang ikaw. Pinipiga ko nga ng maigi mga idol para lumabas ang gata mga idol.
at
Pagkatapos nga nito mga idol, ito na siya mga idol, nasa dahon na siya mga idol nakalagay. Ito nga siya mga idol, nakaprepare na siya mga idol para mamaya tatalian na lang at lalagyan natin ng gata mga idol.
hey
So bale mga idol, meron ba kang idea mga idol kung ano ang ginagawa natin mga idol, kung ano ang binutong mga idol? Kung di ka pa nakapollow and share mga idol, baka naman mag-follow ka ng mga idol para lagi kang updated sa ating mga video mga idol. Heto na nga mga idol, sinasabi ko mga idol, ito ang binutong mga idol. Alam nyo ba yung mga idol? Ayan mga idol, oh, lalagyan natin ng gata mga idol at tatalian natin mga idol bago isalang. Aray ko mga idol, sakit talaga nila muna ko mga idol. Napakahirap talaga mag-edit ng video mga idol. Yun no, matatapos na rin mga idol at tatalian na natin mga idol.
pero
Hindi naman ako nagtatali ng mga idol, tatay ko. Kasi nga mga idol, taga-video lang naman talaga ako.
A few moments later.
Heto na mga idol ang binutong mga idol oh. Lutong-luto na siya mga idol, napakasarap niya mga idol kasi purong-puro ang gata niya mga idol.
sin
Nabayan pa namin ng malagkit mga idol. Ito mga idol, oh, malagkit mga idol at mamaya ilalagay namin sa dahon at isasalang mga idol. So paano mga idol, hanggang dito na lang ating video mga idol. Kung nagustuhan mo mga idol, baka naman mga idol papalo, like and share mga idol para laging update sa ating mga video at lapag mga idol. At babatiin ko na lang kayo mga idol ng happy Halloween mga idol. Ingat po ang lahat palagi. God bless to all. Thank you, thank you. I love you.